Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Simulat sapul ay markado na ang PNP sa usaping iskalawag kahit na mas marami ang mabubuti sa organisasyon ng kapulisan pero palaging agaw eksena ang mga miyembro nito na gumagawa ng kabulastugan. Ang dami ng kasong kinasasangkutan ng mga pulis iskalawag na palagi na lang nakabalandra sa media kagaya ng kidnapping, extortion, pang-aabuso, panunudas at bara-barang paggawa ng kanilang mga misyon. Sa madaling salita, palpak ang ilang miyembro ng PNP. Pagpasok bilang Pangulo ni PRRD noong 2016, ay doon mas lalong naungkat ang napakaraming kaso ng korupsyon ng kapulisan at kinasasangkutan ng ilan, pati na ng mga opisyal sa pinagbabawal na bisyo. Tadtad umano ng kalakaran ang loob ng piitan sa Munti at ang mga nakabantay doon ay hawak sa leeg ng mga big time na nakakulong, rason para sila ay maghari-harian sa loob. Matapos magretiro ni dating PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, ay kaagad itong itinalaga bilang Director General ng Bilibid at ang solusyon niya para mawala ang korupsyon sa loob ay tanggalin ang mga dating gwardya doon at palitan ng mga miyembro ng SAF.
Don't let me down. Don't let me down. Tadadadang. Ibig sabihin, tadadadang. Tadadadang. Yun. Ha, akong babaril sa inyo pag kayo ay tatanggap ng bribery dyan sa loob.
Special Action Force. Ito ang elite unit ng PNP. Ayon kay Bato, hindi raw basta-basta makukurap ang mga miyembro ng SAF dahil hindi basta-basta ang kanilang prinsipyo at paniniwala. Fast forward ngayong 2024, sa pagdami ng mga intsik na nasa bansang Pilipinas simulang maupo si PRRD at naging malapit sa China at ipinasok ang makontrobersyal na POGO, ay dito na nagsilabasan ang sandamakmak na problema ng bansa pagdating sa epekto ng POGO sa Pilipinas. Pugad ng sindikato ang karamihan sa POGO na naipatayo sa ating bansa na nakakuha naman ng legal na mga dokumento para ito ay mag-operate, pero tinatago pala nila ang nakakagimbal nilang operasyon sa likod ng POGO. Pati ang sinasabing mahirap makurap ng mga miyembro ng SAF ay biktima na ngayon ng pera na mula sa dayuhan na lamang kanilang binabantayan.
May 18, 2024, naalarma ang ilang residente ng Ayala, Alabang, Muntinlupa City nang may dalawang lalaking nagsuntukan. Ang isa ay nakapasok pa sa bahay ng isang residente kaya mas lalong natakot ang mga taga roon. Rason para sila'y tumawag ng pulis. Kaagad na naaresto ang dalawa at napag-alaman na sila ay mga miyembro ng PNP Special Action Force na naka-assign sa siyudad ng Zamboanga.
Inaresto ang dalawang pulis matapos umanong magpambuno sa Muntinlupa. Lumabas sa investigasyon ng pulisya na miyembro sila ng Special Action Force at nagtatrabaho raw bilang bodyguard para sa isang Chinese national.
Sila ay may mga ranggong patrolman at korporal. Ayon sa gwardiya ng subdivision, bago raw magsuntukan ng dalawa ay nagtalo muna ito hanggang sa magpang-abot na ikinasugat pa sa ulo ng isa sa kanila. Sa patuloy na investigasyon ay napag-alamang nakatira ang dalawang mga SAF members na ito sa isang bahay ng isang Chinese national at silang dalawa ay nagsisilbi palang bodyguard ng Intsik na ito. Klinaro ni NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr. na kahit sinumang miyembro ng PNP na magsisilbing bodyguard ay dapat dumaan sa proseso at may approval ng Chief PNP. Sibak agad ang dalawang members dahil sa ginawa nilang kaguluhan sa loob ng subdivision.
Sinibak na sa pwesto ang dalawang tauhan ng PNP Special Action Force na nagsisilbing bodyguard sa isang Chinese national sa Alabang. Nabistong ilegal nilang ginagawa matapos magsuntukan sa isang exclusive subdivision doon.
Palaisipan din sa lahat kung bakit nagbabodyguard ang dalawang SAF members sa isang Intsik kahit na sila ay may assignment sa Zamboanga. Ayon kay SAF Director Police Brigadier General Mark Pespes, kasama rin sa sinibak ang 7 iba pang SAF personnel na may direktang supervisyon sa dalawang SAF trooper, kabilang ang battalion commander, company commander at mga platoon leaders. Kumbinsido ang PNP na talagang nagkaroon ng bayaran sa dalawang SAF members na naging bodyguard ng nasabing Chinese national.
Pati rin po yung ating mga regional directors were given instruction to account yung kanilang mga personnel. There is a possibility na baka may iba pa pong unit, a PNP unit providing unauthorized security. Logic dictates na hindi po libre yung services nitong dalawang pulis po natin. Definitely, heads will roll in this particular case po.
Kaagad na ikinulong ang dalawang SAF members pero makalipas ang ilang araw ay nag-order ang korte na temporaryong ilabas ang dalawa at ikustudiya sa headquarters mismo ng SAF sa Santa Rosa habang patuloy na dinidinig ang kanilang kaso.
Kanina po ay naglabas po ng resolution yung prosecutor's office na humawak po ng kaso at ang nakalagay po doon ay yung dalawa po ay were released for further investigation po. Yung dalawa at dadalhin po sila doon po sa headquarters po ng SAF sa Santo Domingo, Santa Rosa at mananatili po sila na doon po sa headquarters po ng SAF hanggat dinidinig po itong kaso sa kanila.
Ayon sa Muntinlupa City Mayor Ruffy Biazon, kanila nang inaalam kung ano ba ang transaksyon at background ng Intsik na ito na binabantayan ng dalawang nahuling SAF.
Well, ayon dun sa investigation, lumalabas na yung kung parang employer or yung binabantayan nitong dalawang troopers ay isang Chinese national. Ano siya, na-identify as residente doon at doon nagre-report yung dalawang pulis. Pero paano pa, pinakuha ko nga yung information na background nitong taong ito, saan ba siya connected, ano ba ang kanyang parang hanap buhay at basis ng legal stay dito sa Pilipinas. So as of now, yung aming Chief of Police is still doing the investigation to sa background ng tao.
Sa panahon ngayon, dapat ay lagi kang handa. Kahit saan ka man mapunta, siguraduhin mong may flashlight kang dala. Eto na ang pinaliit pero pinalakas na uri ng flashlight, Warson Owl LED headlight. Matibay, malakas, at kapakipakinabang saan ka man mapunta. Maliban sa waterproof ito, ay may lima rin itong iba't ibang adjustments ng ilaw. Depende sa kung ano ang iyong paggagamitan. 50 metros na distansya ay maning-mani lang nito pagdating sa liwanag ng kanyang LED. Kayang-kaya rin itong tumagal sa humigit 2 araw na walang pahingang nakasindi. Ang LED lights nito, rechargeable at Type-C ang charging port. Kaibigan, kailangang meron ka nito, kaya orderin mo na bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Klarong naging maluwag masyado ang pamahalaan noon ni PRRD pagdating sa Chinese nationals na pinapasok natin sa Pilipinas. Di hamak na mas malaki ang naging perwisyo ng dinala nilang pogo sa Pilipinas kumpara sa naging benepisyo nito. Kahit bawal ay nagagawa ng mga Intsik na ito dito sa Pilipinas dahil sa paggamit nila ng kanilang mga pera. At ang nakakalungkot pa ay tayong mga Pilipino ang ginagawa nilang instrumento sa pagtulong sa kanila sa kanilang mga iligal na negosyo. Uhaw talaga sa pera ang Pinoy dahil sa kahirapan, kaya nawawala ng pagmamahal sa bayan pati na sa sinumpaang tungkulin, kapalit lamang ng perang kanilang nakukuha sa mga amo nilang dayuhan. Walang may nakakaalam kung gaano na kalawak ang kalakaran at pag-iispiya na napasok ng mga Intsik na ito dito sa loob ng ating bansa. Nakakalungkot talaga isipin na may mga Pinoy na ipinagpapalit ang ating bansa, pati na ang mga kapwa Pilipino para sa pera ng mga dayuhan.
Mismong tayong mga taga-Pilipinas ang ginagawang muchacho ng mga dayuhang ito para sila ay makakamkam ng maraming pera dito sa kurap nating bansa. Hanggat may Pinoy na tumutulong at nagtatraidor sa sariling bayan, ay hindi mawawala ang mga espiya at ilegalistang dayuhan dito sa Pilipinas. Ikaw, dismayado ka rin ba sa ginagawa ng ilang Pinoy na traidor dito sa Pilipinas?
Sa ating mga personnel na nagmo-moonlighting, aking payo eh, tigilan nyo na yan. At kasi kapag kayo napatunayan na nagmo-moonlighting, kayo ay maaaring sampahan ng kasong administratibo at maaaring kayo'y masuspinde, mademote o madismiss sa serbisyo.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.